Magandang araw po. At maraming maraming salamat sa mga nanonood at tumatangkilik ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng kanyang mga YouTube video. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification button o notification bell para lagi kayong update sa mga i-upload na YouTube video ni Maestro Honorio Ong sa susunod na mga araw. At siyempre, ang ating main topic ngayon ay ang weekly horoscope. Pero bago yan, ay papakilala ko muna sa inyo ang ikaapat. Ang ikaapat na aklat ni Maestro Honorio Ong. Kung wala pa kayong sipi ng ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran, ay maaari kayong magsadya sa tanggapan ng Pahayagang Bulgar na eksklusibong nagdi-distribute ng aklat ni Maestro Honorio Ong. Ang tanggapan ng Pahayagang Bulgar ay matatagpuan sa Quezon Avenue, Quezon City. Madali lang hanapin dahil ang aming tanggapan ay nasa harap mismo ng Santo Domingo Church. At siyempre, ang ikaapat na aklat na ito ay madaling mauubos. Kaya sana ay magkaroon kayo ng sipi. Dahil actually, nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At ang lahat ng una hanggang ikatlong aklat ay naibenta ng lahat at ang natira na lamang sa pahayagan ng Bulgar ay ang ikaapat na aklat. Kaya kumuha na po kayo ng sipi at pag naubos na ang ikaapat na aklat, ay gagawa tayo ng ikalimang aklat, Ang Sikreto ng Inyong Kapalaran. Ang nasabing mga aklat ay naglalaman ng mga uh, karunungang may kaugnayan sa pag-aanalisa ng kapalaran. Kaya kapag nagkaroon kayo ng C P ng mga aklat ni Maestro Honorio Ong, matututo na kayo sa sarili ninyong paraan ng epektibo pag-aanalisa ng kapalaran. At ang isa pa nating ipopromote ay ang libre nga pag-aanalisa ng kapalaran kung manonood kayo ng Date kay Maestro Live tuwing araw ng Sabado, ikapito hanggang ikawalo ng gabi. Kaya kung gusto nyo nga maanalisa ang inyong kapalaran ng libre o walang bayad, maaari kayong manood sa Bulgar T V. Kasama natin si Miss F tuwing araw ng Sabado, ikapito hanggang ikawalo ng gabi sa ating programang i-date kay Maestro Live. Pwede kayong mag-comment at kapag nag-comment kayo at may mga tanong at nilagay nyo ang inyong mga birthday, ay instantly o agad-agad ay masasagot ang inyong mga katanungan hinggil sa inyong kapalaran. Pero partial lang ang nasabing pag-aanalisa dahil numerology o birth date at zodiac sign lang ang ginamit na data para comprehensive o malawakan. Guhit ng palad, signature, hugis ng mukha at iba pang mga data ay maaari kayong sumali sa nasabing Date kay Maestro Live sa pamamagitan ng pagpapadala ng inyong mga data sa email address ng Pahayagang Bulgar. Para malaman niyo ang libre nga detalye ng nasabing walang bayad na pag-aanalisa ng inyong kapalaran ay manood na lang kayo lagi tuwing Sabado ng i-date kay Maestro Live upang malaman nyo kung paano kayo makakasali sa nasabing programa. At ang isa pa nating uh, ipopromote ay ang bago nating uh, inihahandang playlist na mapapanood nyo rin dito sa ating YouTube channel. Ang pamagat nito ay Everything Under the Sun. Tatalakayin natin ang people, events, places, politics, religion, at history. Ibig sabihin ay papalawakin natin ang mga kaalaman ninyo Hindi lamang sa pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng numerology, palmistry, at iba't iba pang sangay ng mystic sciences, kundi papalawakin natin ito sa pag-aanalisa ng kapalaran ng iba't ibang uri ng tao, pangyayari, mga lugar, tungkol sa politika, sa religion at sa kasaysayan. Kaya, nood lang ng premiere ng ating bagong YouTube video. At ito ay atin din gagawing playlist, Everything Under the Sun. At ngayon, yung mga nag-aabang ng ating prediction twenty twenty-four ay kasalukuyan ang inaayos yung video tungkol sa part two ng swerteng mga petsa ng bawat zodiac sign. Ine-edit na ng ating technical editorial staff ang nasabing video na maaaring lumabas sa susunod na mga araw. Ang mga swerteng petsa ng bawat zodiac sign part two ay tumatalakay sa mga swerteng petsa para sa zodiac sign na Libra hanggang Pisces. Kaya manatili na kayo sumusubaybay at mapapanood ninyo ang iba't ibang paraan at teknik sa pag-aanalisa ng kapalaran upang mas madali kayong magtagumpay at maging maligaya sa inyong buhay. Kaya huwag niyong kakalimutang mag-subscribe, At pindutin ang notification bell para lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. At ngayon ay mapapanood ninyo ang inyong weekly horoscope. At sa weekly horoscope na to ay malalaman ninyo ang inyong kapalaran tungkol sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay at swerteng numero. At marami pang ibang swerteng darating sa inyo sa kalagitnaang ito ng buwan ng Abril. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, April fourteen to twenty, twenty twenty-four. Aries, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Marso hanggang ikalabing siyam ng Abril. Sa linggong ito at sa susunod pang pag-ikot ng mundo, ikaw ay matatagpuang sobrang masaya dahil ikaw ay tiyak na mapapa sa ibabaw. Kumapit kang mabuti upang manatili ka sa tuktok na naghahayag ng mahabang panahon na mapapasaiyo ang swerte at magandang kapalaran na may kaugnayan sa salapi at damdamin. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero six, nineteen, twenty-five, thirty-four, thirty-six, at forty-five. Taurus, silang isinilang mula ikadalawampu ng Abril hanggang ikadalawampu ng Mayo. Sa linggong ito, bakit ba kung ano-ano ang inuuna at pinaggagawa mo na di naman masyadong mahalaga? Mula ngayon, inuutusan ka ng langit na nagsasabing unahin mo ang aspetong pangkabuhayan at pananalapi kaysa sa ano pamang mga bagay.
Unahin mo ang material na bagay kaysa sa damdamin. Dahil ang una talagang mangyayari sa iyo ay ang yumaman ka ng napakayaman talaga. Mapalad na kulay ang gold. Maswerteng numero nine, fifteen, twenty-eight, thirty-five, forty-two, at forty-four. Gemini, silang isinilang mula ikadalawamput isa ng Mayo hanggang ikadalawamput isa ng Hunyo. Mamamangha ka sa mga pangyayari sa linggong ito. Kusang kikilos ang kapalaran upang ang kabuhayan mo ay madagdagan ng madagdagan. Kaya lagi kang magpasalamat sa nasa itaas. Bilang pasasalamat, hanapin mo ang isang pinakamahirap mong kaibigan. Lihim na lihim lang. Bigyan mo siya ng kaunting tulong pang pinansyal. Sa ganyang paraan, hindi lang sa linggong ito, kundi sa buong taong ito ng Wood Dragon, mamamalagi sa buhay mo ang swerte at magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang blue, maswerteng numero five, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-two, at forty-five. Cancer, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Hunyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Sa linggong ito, hinihintay na ng langit ang iyong magiging kahilingan. Dahil sa ginawa mong kabutihan noong nagdaang mga araw, bibigyan ka ng prioridad. Kaya kagyat ang mga hiling mo ay agad-agad na matutupad. Huwag nang mag-alinlangan pa. Hiling na. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero one, fourteen, twenty-two, thirty-two, thirty-seven, at forty-two. Leo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Hulyo hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto.
Sa linggong ito, dahil sa sobrang init ng araw, nagbababala ang mga araw na ito nahihina ang iyong resistensya kapag hindi mo hinaluan ng pagsasaya at paglilibang. Kailangang may diversyon ka o kaya naman ang kailangan ay lumabas ka ng bahay at mamasyal. Pwede ring mag-swimming at mag-nature tripping. Pwede ring mag-food trip o kaya'y mamasyal sa parke at iba pang paborito mong puntahan. Kapag ganyan ka, lalakas ka. At kasabay nito, marami pang swerteng pangmaterial ang mapapa sa iyo. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero nine, thirteen, twenty-seven, thirty-one, thirty-eight, at forty-four. Virgo, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Agosto hanggang ikadalawamput dalawa ng Setyembre. Sa linggong ito, mag-ingat. May lihim pero masarap na romansang naghihintay. Nangyaring ganun dahil may babala na mapagkakamalan ng iyong tinulungan na ikaw ay may pagtingin sa kanya. At kapag nagkataong mahina ka, siya at ikaw ay magiging kayo. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero nine, sixteen, twenty-nine, thirty-four, forty, at forty-five. Libra, silang isinilang mula ikadalawamput tatlo ng Setyembre hanggang ikadalawamput tatlo ng Oktubre. Sa linggong ito, hindi bagay at hindi rin hayop ang pampaswerte mo dahil ang mismong mahal mo ay siyang magsisilbing iyong lucky charm. Yakapin mo siya at hagud, hagurin mong lagi ang kanyang ulo at noo na parang aso na inaamo-amo. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero five, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-two, at forty-four.
Scorpio, silang isinilang mula ikadalawamput apat ng Oktubre hanggang ikadalawamput isa ng Nobyembre. Sa linggong ito, talo ng swerte mo ang mga masisipag at mga matatalino. Ang totoo pa nga nito, inggit sila sa'yo dahil alam nilang kahit sila matalino, hindi ito sapat upang sila'y umasenso. Hindi kagaya mo, may konting talino lang, may konting sipag lang, pero malakas ang loob. Sa linggong ito, patungo ka na sa pagunlad ng kabuhayan hanggang sa yumaman pa ng husto. Mapalad na kulay ang peach, maswerteng numero one, eight, seventeen, twenty-four, twenty-eight, at forty. Sagittarius, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Nobyembre hanggang ikadalawamput isa ng Disyembre. Sa linggong ito, kitang-kita sa malinaw na bolang kristal na habang sinisiraan ka ng isang nilalang, siya ang nasisira sa mata ng mga tao. Habang wala kang kaalam-alam, mas lalong dumarami ang iyong mga swerte at ang magagandang kapalaran ay patuloy na nagdadagsaan ng mas marami at higit pa sa iyong inaasam-asam. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero six, fifteen, twenty-nine, thirty-one, thirty-four, at forty-four. Capricorn, silang isinilang mula ikadalawamput dalawa ng Disyembre hanggang ikalabing siyam ng Enero. Sa linggong ito, huwag kang magtataka kung tatalunin ng damdamin mo ang iyong isip. Ito ay dahil iiral ang likas mong maawain, kaya matutulungan at dadamayan mo na naman ang isang taong hindi karapat-dapat tulungan.
Pero dahil sa ginawa mong yan, nakikita ka ng nasa itaas. Kaya ang langit mismo ang gaganti sa'yo. Pagkakalooban ka ng dagdag pang swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa salapi at aspetong pangpinansyal. Mapalad na kulay ang silver, maswerteng numero three, twelve, twenty-four, thirty-three, thirty-seven, at forty-three. Aquarius, silang isinilang mula ikadalawampu ng Enero hanggang ikalabing walo ng Pebrero. Sa linggong ito, masyado kang natatangay ng iyong damdamin, kaya naiisahan ka ng iyong mga kaibigan. Pahalagahan mo ang iyong mga pinaghirapan. Ito ang araw at ito rin ang panahon na kailangang ikaw ay maging masinop na masinop sa mga biyayang iyong natatanggap upang matiyak ang iyong pagyaman. Mapalad na kulay ang yellow, maswerteng numero one, seven, fourteen, twenty-three, thirty-four, at forty-five. Pisces, silang isinilang mula ikalabing siyam ng Pebrero hanggang ikadalawampu ng Marso. Sa linggong ito, pakikialaman ka sa iyong pagdidesisyon ng isang taong pinahahalagahan mo dahil ayaw niyang mamali ka ng iyong mga pagpapasya. Mapapasunod ka niya, pero ikagagalit mo ito at ikatatampo. Ngunit sa dakong huli, matutuklasan mong tama pala siya. Dahil sa pagsunod sa kanya, may mga swerteng sunod-sunod at magandang kapalarang darating sa buhay mo. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero one, ten, nineteen, twenty-seven, thirty-seven, at forty-three.
Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video at YouTube channel ni Maestro Honorio. Manatili lamang po kayong sumusubaybay at nanonood sa ating YouTube channel. At pindutin niyo po ang notification bell para lagi kayong update. At sa mga nagnanais magpaanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng private reading, ay maaari niyong puntahan ang ating dalawang Facebook account at mag-direct message po kayo doon upang ma-entertain kung paano aanalisahin naman ang inyong kapalaran sa pamamagitan ng private reading. At muli, sa ngalan pa rin ni Cordapia, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.